Hello mga kapogi. Tayo ay mag-online selling. First time ko mag-online. Online selling. Paano umpisa ba? Ito. Unahin natin ito. Ito, walis, walis. 50 na lang, 50. Walis ting-ting. Oh, walis, ano din ako, tambo. Oh, walis tambo. Ano to, 60. 60 to, kasi medyo mahal to. 60 to, 60. Tapos, ito, yung pangsalang. Di ba? Pangsalang sa kahoy. Oh. Ano lang to. Bakal kasi ito eh. Oh, 85. 85 na lang to ha, 85. Kung gustong bumili, mag-mine na lang, mag-mine. Tapos ipapalamog, ano, lalamog natin. Tapos kung tawid dagat kayo, pa-LBC natin. Oh, yung takip sa ano, Durabox. Pag wala kayong takip ng Durabox nyo, ito. Oh. Palalamog nyo ha. May kawali ako, medyo mahal to. Ay, ito, ano pala to? 120. 120, oh. Kawali, kawali. Kalawang pa yan. Oh, 250, medyo mahal. Pwede ito, pang pritong tuyo. Oh, pagkain ng aso, oh, ano, yung kain ng aso. Dalawa pa yan. So, tubig, so sa pagkain niya. Oh. 35 na lang, 35. Mga kapogi, bago lang kasi ako mag-online selling eh. Masyadong paano, nangangapa pa ako. Ito pa, oh, ito pa mga kapogi, ang galon, oh. Magkano pa yan eh. Oh. Mura lang yan mga kapogi, oh. Oh, 120 na lang, 120.
Ano, nabinta na yan?
<laughs> Oh, pabinta ko, nag-online selling na ako eh. Oh, yan, oh. <laughs>
Wala, wala ligo.
Ito. <laughs> Oh, 120, dalawa yan. Ah, medyo mahal to kasi may takip. Medyo mahal. Ano to, 130. Ito, 120, oh. Kung yung gustong bumili, mag-mine na lang, mag-mine, ha. Meron pa ito, yung takip to, takip. Takip ng ulam. Pag di mabas yung ulam niyo, takip nyo, oh. Diba? Pwede pa to. 80. 80 na lang, 80. Oh. Palalamove nyo, ha. Lalamove, ha. Mag-mine na lang, mag-mine. Wow. Yung partner ng walis pala, ito. Oh, 75. Pagbili mo itong tatlo, ano na to? 350. Bilhin nyo na to, ha. Ito ba? Ay, may chinilas pa ako bumili tayo. Ito, ano na lang to? 70.
Oh. Mine na lang, mine. Mag-comment below na lang kayo ha. Tapos pa lalamove natin. Yung puzzle-puzzle, oh. Pwede pa to, yung puzzle-puzzle pang sahig. Pang ano sa sahig ba? Sa pin. Bili na kayo. Bili na. Ito, binibenta ko ito kasi tambak na eh. Meron din akong interior. Binibenta pala. Oh, interior. Oh. Bago pa yan. Yan oh, bago pa yan oh. Ito lang ang diferensya niya, no. Yan ang diferensya. Oh. 150 na lang oh. Mag-mine na lang ha, mag-mine. Ayan, may kadena pa ako. Oh, kadena 180. Yun na kasi kaysa nakatampak mga gamit ko eh. Oh, may langis pa. May langis pa ako. Oh. Free na lang siguro itong langis. Ayan oh, oh. Dito ito yung tagasan oh. Free na lang to. Basta pagbili mo itong dalawa. Pagbili mo itong dalawa, interior saka itong kadena. Free na lang to. Kung ito bilhin mo, 180. Eh, itong kulungan ng aso. Maganda to eh. Medyo may kamahalan nga lang pero ayos to. 750. 750 yan oh. Mahal-mahal niya to eh oh. Pag mura na yan, kung sa iba kayo bumili, mahal yan. Umabot ng 1.5 oh. Hindi na kayo mga kapogi ay. Why, nangangapa pa. Bago lang sa ano, online selling, pero marami pa tayong binibenta na online selling. Sa susunod na lang yun.